Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, naging trending itong si Rocco Nacino noong nakaraang araw kasi nga may live sila at tinanong siya kung anong masasabi niya or gusto niya ba ang Creamline. At medyo may sinabi ata si Rocco Nacino na hindi nagustuhan lalo ng mga tag- mga fans ng Team Creamline kasi may sabi niya di na daw gusto at may alam daw siya na hindi alam ng mga fans ng Creamline. Kaya na-misinterpret siya ng iba. Kaya ito naman, humingi siya ng sorry. Nag-official statement siya na humingi siya ng sorry kina Alyssa Valdez at ang buong Team Creamline, lalo na sa management ng Team Creamline na hindi niya daw kagustuhan na masabi kung ano man yung mga sina, uh, nasa video. Sabi nga niya, hindi, masya, hindi daw totoo yung pagka-edit at iba na yung, yung naging kahulugan ng kanyang mga sinabi. Naghumingi din siya ng sorry sa kanyang asawa na nadamay din kasi yung kanyang asawa ay dating Creamline, libero ng Creamline. Kaya yung mga fans talagang galit na galit kahapon kay Rocco Nacino. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!